Nandito tayo ngayon sa ano, sa may harapan ng Romano dito po sa ano, Santa Cruz, at tingnan natin yung pinipilahan dito na fried tofu mga kabiyahe. At gawa nga po ng kada nadaan kami dito ay <laughs> nakikita ko laging maraming tao dito, kaya susubukan namin at titikman namin yung pagkain nila, yung kanilang niluluto na tokwa. <laughs> So ayan mga kabiyahe, ayan. Tingnan natin, no. So dito laging maraming tao. Ayan. Ito yung kanilang, ayan.
As a research advisor talaga siya.
Ayan. Yung tokwa nila. Tapos meron din sila rito yung mga regular na puto bumbong. Puto bumbong. Ayan. Ayun, no. Galing, oh. Mukhang masarap, oh.
Line up, dalawang.
Ayan. Kung makikita nyo mga kabiyahe, laging maraming tao dito. Ito yun. Ito yung kanilang pwesto rito. Dito po yan. Sa may, nasa harapan din siya ng ano, ng Dunkin' Donut. Ayan. So ito po yun. Yung kanilang tokwa, fried tokwa. Ayan. Ito, yung creamy cheese puto bumbong. Wow. Sarap. Ayan.
Ano, ganito yung videoan.
Ayan. Kaya pagka nakapasyal kayo dito sa bayan ng Santa Cruz, mga kabiyahe, huwag niyong palampasin na pumunta rito at tikman yung kanilang puto bumbong, special puto bumbong, tsaka yung fried tokwa. Ayan. Siyempre, kalapit yan ng hotspot siomai. Lagi, pagka <laughs> kami na nag-iikot-ikot dito mga kabiyahe, lagi ko nga nakikita na dito ay laging maraming nabili, laging maraming tao, laging pila ang mga nabili. Kaya siyempre, kung saan may maraming kumakain at masarap yung pagkain, yun ang pupuntahan natin mga kabiyahe. Tapos yung mga presyo nila rito, ayun, may 30, may 45, may 55, may 60, may 60 at 70. Ayan. Pinakamataas sila yung 70 mga kabiyahe. Ano? Ano mga kabiyahe. Ayan.
Fried tofu. So yun, nakabili na tayo tatlong order na ano ng fried tofu mga kabiyahe. Pagdating sa bahay, tikman natin yan. Tapos si mami naman ay yung special na puto bumbong, yun yung kinuha natin.
Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da.
Ba-do-do-do-do-do.